Excitement ang makikita sa mukha ng mga residente ng Barangay San Martin II at Barangay San Rafael V nang sila ay makatanggap ng serbisyo hatid ng Alagang Kay Ganda ni Congresswoman Florida P. Robes. Para sa mga estudyanteng tulad ni Henry na wala pang source of income, malaki ang pasalamat sa hatid na libreng serbisyo.
Maganda po yung mga libre sa panahon ngayon kasi mahal na yung mga gupit. Sana ipagpatuloy niyo pa rin yung mga ganitong bagay kahit mahirap na kami.
Si Ate Sinaida, bago magbenta ng mais, kwinento na siya ay nakaluwag sa gastusin dahil libre ang kanyang bagong hair color.
Maraming salamat po na nakaka-avail po yung hindi kaya po magbayad at nararamdaman na magpaganda, papaano para yung ibabayad na lang po, ibibili na lang po ng bigas.
Sa mga nanay na tulad ni Ate Lucita na araw-araw ang pagganap sa nanay duties, deserve ang relaxing massage.
Gumaan katawan ko. Lang kailangan kong magpa-massage kasi walang pambayad.
Labis ang pasasalamat ng mga San Joseño na nahandugan ng libreng serbisyo hatid ng Alagang Kay Ganda dahil hindi na nila kailangang gumastos pa para magpaganda at marelax. Abangan ang Alagang Kay Ganda ni Ate Cong Rida na bibisita sa inyong barangay, dala ang ngiti sa bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Den Fajardo, Public Information Office.